Ayan mga guys, yung gitna niya, oh. Ayan, tumatalsik na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, kaya pa. At tamaan yung paa mo. Ayan, pinapalpag. Ayan! Guys, hindi na kaya ng ating impact wrench, no? Ayan, try natin dito. Rumaragot rot. Alangan, baka umaso, blaw. Tiga pa, tiga pa. Ayan, si Pibril, tsaka si Bunso, mga guys, tumiritira, tumitira. Oh. Ayan na, ayan na. Lumiliso na siya. Pwede na yung impact, bro. Areo. Grabe, sobrang tiga. Na-stock daw ito mga guys, eh. Tapos, pinarepaint niya. Ayan. Pearl white. Tapos, nano na rin namin ng pampatan. Ito na. Yun. Grabe. Delikado eh. Baka umaso yung aming drill, uh, impact drill. Oh. Eh.
Huwag kami nagbakaliwatan, guys.
Ayan yung kabila naman guys. Yung try mo sa impact ka na, kan? Try mo na impact, be. Try na, be. Ayan, try natin. Tingnan natin kung kaya. Baka gumalaw na eh. Hindi na kailangan tubuin. Tigas kasi kanina. Ayan oh. Hindi gumagalaw mga guys oh. Ayan oh. Tumatagos na dyan kanina yung oil na nilagay sa loob. Ay, yung ano pala, W D forty. Doon, gumalaw na. Tirahin mo.
Ang galing ni kumpare, no?
Nice one, my friend.
Ayan na, gumalaw na. So, ayan mga guys, no, bali ang persa pala ng ano, ng ating impact. Ano lang to gang, no?
four twenty Newton meter.
four four thousand two hundred R P M niya eh. R P M, eto meron. Meron. Ayan, meron dito sa may gilid. Tapos yung ginamitan natin ng ganyan, sobrang tiga talaga, di kinaya. Ay, ginamitan natin ng para gumalaw. Ayan na, gumagalaw na. O, game.
Sakita sa lunggan, uy.
Aray, sakit. Bibingi na si Bunso mga guys. Ayun. Oh, wait lang. Wait lang. Ate na yun.
Tumaguba.
Wait lang. Ito muna.
Are.
Ayan. Hindi kaya ba no? Sobrang tiga dyan, no?
Ayan. Ayun na, tanggal na. Tingnan natin yung loob. Ayan mga guys, naiwan pa yung spacer sa gitna. Ayan, natanggal oh.
Di na maliso guys oh.
Sobrang tigas na. Ay, hindi na naliliso. Hindi.
Ay, liso pare hindi na.
Hindi na maliso. Ayun, tanggal. Bawi na boy, bawi. Ayan mga guys, yung gitna niya oh. Ayan, tumatalsik na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, kaya pa. At tamaan yung paa mo. Ayan, pinapalpag. Ayan. Ayan na, ito yung loob niya. Ala.
Stop upside ko ba?
Ala, grabe yung dumi mga guys. Te, okay na?
Kay ko bla.
<laughs>